Ay abaw, ah, do kay didlog di bala magkaon sang pinirito nga may talong tapos sa uh, sugpunan mo sang kinilaw nga isda tapos bubuan mo ka punda dark may ice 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 nga cold cold cold. Baw, kompleto ya panyapon mo pay. Baw, do ano ra kanamit oh, tanawa bala sila wa mayo. <laughs> Oh, what's up mga animal? Ariyon na pingasan. In today's video, mga animal, ang aton lutuon di ay PritoKil. Kung may sotokil, mayra kita sang PritoKil ala Sards. Ang akon nigaling bakal nga isda, ang yellowfin. Okay, yellowfin tuna. Ni kuno amal sang nagbaligya sa ako na. So nagpati man kuya siya, ya siyempre no, siya lagi nagabaligya, di pa magpati. So sobra sa ka kilo ang ginbakal ko. So gintunga ko lang. Ang ikong nigli mo na ginhimo ko nga hiwa-hiwa ko na. Tapos kinkuha ko lang niyang bukog yung bala kay prituhon ko man karon na. O kita mo dagdag pagani, buhi pa. Dira mo mabalaan ang isda kung preska katama kay buhi. Alright, so prepare ko sa aton nga lamas-lamas ah. Simple man lang ato ingredients ini, kamatis, sibuyas bombay, luya. So kiyad-kiyad mo lang ang expert expert ka bala. Tapos ang gamiton mga expert nga mga pangkiyad-kiyad, gamit ka sang klonan. Yan ang sa Jet Li nga klonan. Kung karatehon ka mo na gamiton mo claw, Jet Li claw. So ang ato nga aton di nga loy, ano mga duha ka tudlo ah. Tapos gagmayon ta lang ni nga do tawag na nila bronzure, bronzure. <laughs> Bala kamo na basta mo nang tawag nila sa mga chef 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 bala. Okay, hola ara na. So ginorasyon na lang talaga ang aton nga isda. Kasi nga gamay o pisik-pisikan na lang si Gordon Ramsay bala na no. Okay. Pero ako ni nga style Gordon Bugwit. <laughs> Okay, ari naton talong oh. Ah, nami iya bala kung may talong nga may pinirito, paborito ko yung ginaya bala para hindi boring ang aton nga pinirito, no? So, dyan wala tayo sang sabaw-sabaw basta may uh, utan kita nga talong, eh, suwabe na ko na sa mo na nga galawan niya. So, ang ina ko ginuhugas gali, no, ang ano lang ah, sukang puti lang anay kay para suwabe lang aton tiya karon niya nga sukang coconut or uh, tuba karon na ipampalasa naton. So, na ginmisklada ko na din aton kamatis, sibuyas, bombay, siyempre itlog nga pula. Kanugo na sa kanta nga manok nga manok nga pula kung wala sang itlog nga pula, hindi na bin magaling bing itlog nga pula be. Siyempre sa manok nga pula mga yawa. <laughs> Okay, so ginked ko naman din aton nga ano ah scallions or uh, onion green tawag nila. Basta ako ako hindi na mo na. Di mo kaya expert nga chef, pero ka balo magluto ginagmay ah. So ginalo-halo ko na di gali oh. Pero nga makatyag ko, sabi ko sa kaugalingon ko, lagyan ko ng asin saka sugar dito pre ah, para ang sugar may pang paano na pampabalance ang aton nga aslom na, di ba? Para di tama ka aslom, di matama ka alat. So butang ko digli sa aton nga suwa o na pang display display. Pero may ano man bala, may pliting-pliting bala. Lang nga sila nga doy naras-aras na nga pang ginilaw yung pang kanto-kanto. At least bala expert tanawon bala do kumbaga ah, may uh, <laughs> Alright, ang talong tadi pre ah. Giniwa-iwa ko gin dry up sa ano ah, sa aton nga may uh, tawag ni gani ng tissue paper, okay? Or tawag nila nga kitchen towel, okay? So ara na. So gin light moderate ko lang ni nga prito ha, para may hagpok-hagpok man mga kanon hindi kung dunuto mo na kung ay wala na lasa karon niya, mukumok na na karon niya, di ba? O ara na nga aton nga PritoKil ala Sards, di ba? Kung may sutukil, may PritoKil. So nami gina siya sampawan niya sang bahaw nga tinigang, no? Nan ara oh, tapos butangan mo sang sinamak nga kangkahang. Aw!